Ayan yung kalesa. Kalesa daw yan. Kabayo.
Oh,
Ang haba-haba ng pinuntahan na natin, no? Wala.
Ayan, oh, meron yun.
Meron doon. Ah, oo. Yun nga, yun daw. Ayan, oh. May naka, oh, tawiran doon.
Maganda magbike dito.
Hindi, maglakad-lakad ba umaga? Pawala sa bilbil.
Jogging siya.
Oo. Kung daghan kay views na kwarta. Hala ka, grabe, ang layo na natin. Tapos ano pa tayo doon? Balik tayo doon.
Ay, na, malayo na tayo.
Hindi na tayo makaano dito.
Tayo. Hindi, pag makaano na tayo, makatawid na dyan, ano na yan eh.
Marami pa tayong ano, magtatawid pa tayo doon, tatawid. Ayan yung, ayun ang ano. Ayan pa, oh. Hi, guys! So, gabi na, dito pa kami sa fountain. Fountain dancing. Andito pa kami, guys. Uuwi na po kami ngayon. Tatlo po kaming naglalakad dito. Ayan po yung mga kasama ko. Ayan po sila yung mga kasama ko.
Hi, hello, hello people. So gala-gala muna tayo ngayon. Naghanap po kami ng pagkain, guys. Pagkain pang agahan namin. Kaming tatlo. Ayan yung tatlo. Hanap po kami ng pagkain. Hi, hello, hello people. So gala-gala muna tayo ngayon. Naghanap po kami ng pagkain, guys. Pagkain pang agahan namin. Kaming tatlo. Ayan yung tatlo. Hanap po kami ng pagkain. Hi guys, good morning. Ayan. Lakad muna tayo ngayon dito, guys. Maghahanap po tayo ng pagkain natin. Agahan at unlimited oh. Hoy, diri oh, unlimited. Unlimited barbecue. Big Bang. Ayan yung pagkain ko ngayon. Breakfast. This is my breakfast today. 4:20 pila ni? Tuesday. Po kami sa PGH ni Jane, taga Kumalarang.
Hi!
Hi, shout out po sa mga taga Kumalarang. Andito po si Jane, magkasama po kami. Ayan, going to PGH po kami ngayon, PGH Hospital. Hindi namin alam kung saang banda yung PGH. Hanapin muna namin.
So, samahan niyo po kami sa pagpunta namin ng PGH, guys. Meron po akong ipapatingin doon. So, secret muna, hindi ko na muna isasabihin. Secret garden. Nandito yung mga secret garden. Ayan yung